Hello, hello sa aking mga Kuraketers dyan. So, eto, andito kami. Susunduin na namin si Abyad, yung aming fur baby na pinaoperahan namin at pinatanggalan namin ng matres. So, andito na kami. Susunduin na namin siya. Bawal sa loob mag-video. So, oh, eto. Oh, ayan siya. Napakabait daw niya, sabi ng doktor at saka ng mga assistant niya. Si Jana, mga mabait yan. Matiisin siyang bata. O, ayan. O, gising na siya. At pauwi na kami. So sabi ko kay Wala, dahan-dahan sa pagdadrive. Hindi siya pwedeng mauntog, hindi siya pwedeng maalog. Okay, napakabait niya. And now, finally, we're home. O, ayan, mukha siya nagsesenti. O, eto, kawawa naman eh. Kasi medyo kabado ako sa kanya kasi first time ko magpa-spay ng female. O, ayan, nakabuka ka siya. At nakita ko na rin yung kanyang surgery. Hindi na tinakpan ng doktor kasi wag daw lagyan ng gasa kasi maluluom lang eh. Alam mo na yung, basta may sinabi siya na baka magtagal ang healing. So before kasi meron kaming pinakapo naman, eh parang wala lang yung lalaki namin. Parang wala lang, the next day okay na siya. Wala na nga yung gamot na ininom. So ito, marami siyang resetang gamot at ang hirap niyang pakainin kasi bago pa namin mabigyan ng gamot, eh kailangan na kumain na siya. Eh, after 24 hours, kinabukasan pa siya kumain kaya kinabukasan pa rin namin na nabigyan ng gamot. So mababa yung platelet niya sabi kasi nagkaroon siya ng pinalaboratory namin siya ng CBC, yung complete blood count. So mababa daw ang kanyang CBC. Mababa ang platelet pala niya. Ay, ito sa fever na ang baho niyan. Grabe. At then meron siya din siyang antibiotic. Ito gusto nila ito kasi strawberry flavor. At ito naman ang topical na spray for wound, antibacterial din yan. So ayan. Tapos, ano pa ba? Ano pa ba yung ano sa amin? So, sa private namin siya pina-surgery. Eh, medyo mahal. Inabot kami ng 6,000 ba yon? Hindi ko ma-compute kasi yung 500 na CBC pa. Tapos yung before surgery, meron pa siyang shot na 3 in 1. So, ito yung CBC niya na hindi ko maintindihan. Unlike sa laboratory natin tao, may reference value. Ito wala. So, basta sabi ng doktor, eh, mababa daw ang CBC niya. So, go. Yun na nga, malaking gastos, pero okay lang kaysa naman siya lumandi ng lumandi. Bumuntis na kasi siya ng bumuntis. Ako'y napapagod na. Oo, napapagod ako sa kanya na kung paano siya aalagaan. Tapos ang arte-arte niya pag nanganganak, kailangan mong hahapusin. Parang ako yung kumadrona. Okay, hanggang dito na lamang. Oh, at pa, ba't ko inulit-ulit ito? Oh, ayan. Ba't ang dami nito? Okay na, bye-bye na. Thank you for watching. Babush!